Good evening sa inyong lahat. Ayan. But tonight kasi pag-uusapan natin is Wiccan Faith. Ano ba ang nag-trigger sa atin para mag-aral ng magic at mag-practice ng Wicca? Ako na lang. Pero ang tanong ko ito, uh, Lord Mandrake, Lord Blue at Lakay Magbaya Aghama, sa experience ni uh, Reverend Benjie, sabi niya, nagkakaroon siya ng mga premonition or doomsday prophecy as a beginner. Or hindi pa siya Wicca nun, pero nagkakaroon siya ng mga prophetic visions or kutob. Bakit parang negative? Ano ang mai-explain niyo doon? No? Simulan, yun yung parang ano.
So
Pero yun nga, as a Wicca, nasabi natin, eh, kailangan ma-initiate or kailang, kailangan nga ba talagang initiation? So, dahil I think meron akong nakalimutan na topic. So what uh, I, I have mentioned, dahil kasi isang mahalaga dito ay yung pag, isang mahalagang uh, fundamental faith of Wicca is yung casting circle. Nagka-cast pa rin ba kayo ng circle?
Eto or
Pero in terms of having a magical place, no? Do you think, katulad dito sa Pilipinas, every Holy Week, pumupunta ang lahat ng tao sa Mount Banahaw, sa Siquijor, no? Dahil kasi pinaniniwalaan nila ito ay isang magical place. Do you think that magic is limited in those holy places like sa Davao?
Whatever. Ano ba ang
Kaibahan, um, Lord Mandrake, yung ano, yung sinasabing Wicca, pagiging Wicca at pagiging witchcraft. An ano yung difference nito? I think
<laughs> At least dito masasagot.
Hindi. Hindi, ako magtata ako magtatanong ako.
<chuckles>
Inte inter interesting kasi natanong na rin sa'kin 'to, eh. Kasi nga actually nagtatanong sa akin minsan mga bago, nakakatuwa 'di ba? Sabi nila, "Saan po galing ang Wicca?" Oh, 'di ba?
Mm.
Sabi ko, "Ay siyempre sa ano 'yan si si Gerald nga mga ganyan ine-explain mo. Eh, nasa Asia po tayo. So, may konting knowledge na rin naman siya.
Mm.
Siyempre 'di ba ano, ang ang pagkakaalam kasi natin 'pag inaral mo kasing Wicca nandiyan yung mga Sabbath, nandiyan yung Esbat.
Yeah.
So, parang winter, spring, summer, fall, parang mga gano'n. Para kasi siyang ano, eh, seasons kasi siya.
Oo.
Eh, bakit po tayo nag-aano nun, nag nag-aaral ng wi nag bakit po kayo nag, ah, nagwi-Wicca sa Asia, eh, 'di ba western po 'yan? Wala po ba tayong parang katulad na parang Wicca sa katulad sa western parang i-practice na lang natin sa atin kasi wala naman tayong four seasons.
Not, um, uh,
Kasi maganda yung tanong ni ano, ni Lord Mandrake.
Yes.
So, kailangan nating ma-trace back kung sino ba ang unang, ah, Filipino practitioner. Baka nag-ano siya, nag-internet at inano niya yung Wicca, parang ipinromote niya.
<chuckles> Oo. Mm.
So, sino ba pinakamatandang practitioner? Charot lang. <laughs> Nag-e-exist.
Kayo, 'di joke lang.
Ngayon ay bata pa.
Hindi, ayan o, si Sir Benjamin. <chuckles> Joke, joke lang.
Black Vesta Black Vesta ba
<chuckles>
<clears throat> Kasi kung kung kasi pwede pa natin mai-trace back siya kung kailan nag-open ang parang yung witchcraft or yung Wicca sa buong mundo.
yun? <chuckles>
Kasi ako parang ang natatandaan ko dati sa time ko, parang 'yan si Raymond Buckland kasi sa national.
Oo, mm.
Tapos yung Corellia na-encounter ko din siya.
Mm,
So, parang siguro sino ba yung mga nag-first na talagang nag-show off na practitioner sila? Ka time timeline mo yata 'to Apo. <chuckles>
<laughs>
Sino ba yung mga unang nagpa-gathering?
Sasabihin ka? Hindi.
Sino ba yung na parang naunang mag-release ng more on sa paranormal, si Jaime Licauco or si ano, Tony
Actually akala ko Oo, si
Jaime Licauco.
Perez? Jaime. Tapos Apo i-address mo na rin yung ano, yung, ah, pangalawang question, yung kay Carlos ay kay Lord Mandrake, yung about sa wala ba tayong katulad or ginagawa sa
Ah, si Oo.
For
Philippines?
Pwed pwedeng magtanong, sorry for the interrupt.
entertainment purpose. Sige, go oh, sige go.
So, ibig sabihin based sa sinabi mo ano, ah, Apo, magiging parang ano na siya, krimen na ang manghula, parang ganun ba yung sinasabi mo?
Yes, parang
Ito naman, ah, question ko kina Rev Blue at saka Rev, ah, Mandrake.
Oo. Mm.
About sa kunyari may gustong sumali sa group na minor, so papasukin siya, tatanggapin or hindi?
Ah, ito ay yung us ang question is about, ah, membership sa coven or sa temple.
Si
What about merong five years old or seven years old na bata gusto magpa-tarot reading, would you give a reading sa mga bata?
Hindi, ayun. Ah, question sa lahat, ayun.
Hmm.
So kapagka kasi alam ko
Extension 'to, extension ng oras. <chuckles>
Ay, oo,
Extension,
May question.
pero in fairness, oo.
ayun. Kasi alam naman natin na minsan dumarating yung time na parang feel nating nadi-disempower, na parang walang connections, nawawala yung faith.
Mm.
So, ano yung mga ginagawa natin as a personal, ah, practitioner para maibalik yung faith? Para ma-feel natin, "Ay, may power na ulit ako."
Tin ito pa, kailangan ba talaga everyday we should live a magical life?
Ah.
Okey, as a magical or as a Wiccan, kailangan ba talagang merong attire? Naalala niyo yung panahon nun na talagang gothic gothic? Tatanong, ano ang stand natin as Filipino Wiccan about that?
Lord. Oo. Especially kung magiging member siya.
Magiging member siya.
Or member siya.
Na isang porn sikat na porn actor pero high priest siya, tapos nagpa-member siya sa'yo, ano ang stand ninyo doon?
Ay, oo.
Especially Lord Blue and Lord, ah, Mandrake. Kasi nag naka-attend ako ng discussion sa internet, sa Facebook na about pag pagan leadership.
Mm.
Ang question nila is not porn star, pero what about ex-convict na naging member at hindi lang naging member, naging, ah, ordained pa siya na ano, so nag-lead siya ng church.
Mm.
So pagkakatiwalaan mo yun, tapos kung ang crime na convicted siya is rape or sexual molestation na tayo. So natatakot ay nako.
So paano
So I think magto-twelve na nga tayo
Magtu-twelve na pala.
Oo.
magpahinga na. Maraming maraming
Okey.
Ay, salamat.
salamat sa inyong panahon. Wala na siguro kayong tanong dahil kasi pag nagtanong pa kayo, hahaba ulit ang usapan.
<unintelligible>
<chuckles> Oo, kulang talaga ang ilang oras.
Oo. <chuckles>
So maraming salamat and
Mm.
Ah,
blessed be. Bye.
Blessed
<unintelligible>
Salamat.
be.
Salamat, salamat.
Bye. Love you.
Good evening, blessed be.
Bye-bye.
Salamat.
Blessed be, bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Blessed be.
Blessed be.
Bye-bye, thank you.
Bye-bye.
Blessed be.